Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa KFC, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum. Nakabigay na naman tayo ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang nakatulong tayo sa kanila, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum! Bili na tayo pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may KFC, mga kabrum brum. Bibili na tayo pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum, pili tayo pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa KFC at may 300 pesos na pera. Ibigay na natin to kay ate na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain sa kanya. At least man lang kahit ganitong paraan, nakatulong na naman tayo, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain. Let's go!
Nandun si ate, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 300 pesos. Let's go. Andito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bigay natin pagkain kay ate. Let's go.